Magandang gabi po sa ating lahat. Pinagdiriwang po natin ang uh, katulad na aking nabanggit, ang kapistahan ni Buenaventura. Siya po ay isinilang at bin, sa Italia, Tuscany, Italia, at bininyagan sa pangalang Juan. Suma, sumali siya, pumasok sa kongregasyon ng Fransiskano na nooy bago pa lamang itinatag. twelve twenty-one, bago pa lamang po itinatag ni San Francisco ng Assisi ang uh, kongregasyon ng Fransiskano. At siya'y si Buenaventura, si Juan Buenaventura, ang pangalan na ngayon, ay pumasok doon. At uh, pinili niya nung siya'y uh, mag-profess, perpetual profession niya bilang kasapi ng uh, Fransiskano, at pinili niya po ang pangalan Buenaventura. Ito po sa mga relihiyoso, mga kapatid, mga religious, ay kumukuha po sila ng uh, tinatawag na religious name kapag sila po ay nag-perpetual profess. Ano po? Kaya Juan ang kanyang pangalan sa binyag, nung siya ay mag-profess, ay pinili niya ang pangalang Buenaventura. Kaya hanggang ngayon ang tawag sa kanya ay Buenaventura. Naging ministro siya, ministro general ng uh, kongregasyon nung siya'y pari na. Sa kanyang mga sinulat na aklat, binigyang diin ni San Buenaventura ang dalawang bagay. Kaalaman sa Diyos ay dapat kalakip sa pag-ibig sa Diyos, no? Ang kaalaman sa Diyos ay dapat nakakal-, naka, dapat kalakip ang pagmamahal sa Diyos. Ibig sabihin, pagkakilala mo patungkol sa Diyos o sa Diyos ay dapat kaalinsabay doon ang iyong pag-ibig sa Kanya. Kasi napakadali, napakadali naman intindihin yun, mga kapatid. Ano po? Kapag ka nakatanggap ka ng biyaya sa Diyos, makikilala mo ang Diyos. At kapag ka nakilala mo ang Diyos, ay hindi po pwedeng hindi mo ibigin ang Diyos. Hindi po ba? Amen? Amen. Kaya ito yung, kaya ito yung issue dito nga sa ating ebanghelyo ngayon. Ang mga taga-Bethsaida, taga-Corazin, ay binigyan sila ng Panginoon ng maraming himala, pagpapagaling, lahat binigay sa kanila. Kalaunan, hindi pa rin sila nakakilala kay Jesus at hindi nila naibig si Jesus. At pangalawang turo ni San Buenaventura ay ang isipan ng tao ay dapat ginagabayan ng pananampalataya. Yan.
Isipan ng tao, ginagabayan pananampalataya. Ang ating pong isip ay hindi gina-, binigay sa atin ng Diyos upang uh, gamitin ito para mag-isip ng bagay na makapagpapawalay sa atin sa Kanya. Katulad ng mga uh, itong ateista, mga walang pananampalataya. Ano pong ginagawa nila? Ginagamit nila ang kanilang isipan. Lahat ng mga rason, kinakalkal nila sa buong buhay nila. Ano po? Para lamang panindigan na walang Diyos. Kawawa naman, ano po. Kaya para kay San Buenaventura, ang isipan ng tao ay dapat ginagabayan ng pananampalataya. Kaya kung tayo malinaw ang ating isipan, dapat ito'y punuin natin ng mga bagay patungkol sa pananampalataya. Yan. Kabilang sa pang, pinaka uh, tanyag na aklat ni San Buenaventura ay ang uh, Journey of the Mind to God, ang paglalakbay ng isipan palapit sa Diyos. Sabi niya, paglalakbay ng, uh, uh, ng uh, isipan palapit sa Diyos, at ito'y magagawa sa pamamagitan ng pagninilay o kaya pagmumuni-muni. Kaya mahalaga po sa atin mga kapatid ang uh, uh, ayan, may merong uh, uh, sa harapan ng ng Blessed Sacrament ay walang imik tayo dun sa harapan ng Blessed Sacrament. Yan ay panahon para magmuni-muni, magnilay, upang ang ating mga kaluluwa ay maglalakbay papalapit sa Diyos. Noong uh, twelve seventy-three, ginawa si San Buenaventura uh, kardinal ni Papa Gregorio Ikasampo at siya rin ay ginawang uh, uh, katiwala sa paghahanda para sa ikalawang konseho ng Leon. Ano pong pakay ng konseho na iyon? Ay pag-isahin muli ang Roman Catholic Church at ang Orthodox Church. Yan ang pakay kung bakit may konseho. Kaya lang, eh, sa ngayon nakikita natin, hindi naging successful ang uh, uh, pakay na ito kasi hindi naman po nagkaisa. Bagamat, ayan, uh, may ugnayan, pero hindi na napagkaisa. May ugnayan ang uh, Roman Catholic Church at ang Orthodox Church, pero hindi nagkaisa, hindi napag-isa, ano po. Bagamat nagkakaisa sa puso at diwa, ano po.
Sa di inaasahan na pangyayari, biglang binawian po ng buhay si San Buenaventura uh, noong twelve seventy-four habang idinadaos ang konseho sa Leon. Siya ay uh, ginawang uh, santo ni Papa Sixtus ikaapat noong fourteen eighty-two at sinamay uh, tinaguriang at dineklarang uh, uh, dalubhasa o doktor ng Simbahang Katolika ni Pope Sixtus ikalima. Anong ibig sabihin ng doktor ng simbahan? Ibig sabihin nun, yung kanyang mga aral, mga sinulat, mga tinuro ay bahagi ng uh, pananaging bahagi ng doktrina ng uh, Katolikong simbahan. O kaya nanindigan siya, ang kanyang mga sinulat, mga pinangaral ay panindigan para ipagtanggol ang aral at pananampalatayang Katolika. Kaya dalawang bagay lang mahalaga po dito sa atin. Ano po? Uh, una, na uh, ang kaalaman sa Diyos ay dapat kalakip ang pag-ibig sa Kanya. Ha? Itong tingnan natin ating mga buhay. Hindi naman mayaman, pero ayan, may nakakain, may naidaramit, andyan, kumpleto. Kaya ibig sabihin yun, may grasya galing sa Diyos at yun ay dapat yung makilala natin ang Diyos at sa ating pagkakilala sa Diyos ay maibig natin siya. At ang pangalawa, ito ating isipan ay dapat gamitin natin para mas makilala pa natin ang ating Panginoon. Uh, hilingin po natin ang, uh, ang uh, gabay at panalangin ni San Buenaventura na nawa ay matularan natin siya na isabuhay at panindigan at ipagtanggol ang ating pananampalatayang Katolika. Magsitayo po ang lahat. Mga